Sa tanan, magpasalamat mi sa kahitasan din sa akong mga kaigsuonan diri syudad sa Mandaue na mayoriya ni pili gyud kanako ug sa akong igsuon ni Congresswoman Lollipop Ouano Dizon sa pundok sa One Mandaue. Mas pasalamaton kay mininyo na inyo ming gitagaan na kaning once in a lifetime na higayon na makaserbisyo kaninyo. Ni kaadlaw magtinabangay ta para sa atong pinanggang syudad sa Mandaue. Daghang salamat.
Unsa imong first agenda sa first 100 days?
Sa first agenda nato, mag-inventory ta, no, sa kani atong mga sakyanan, kani sa atong mga daghan man ning nadunggan na naa ni mga ubay-ubay gyud na mga job orders na dili mga qualified, mga ghost employee na mo na atong gusto ipasubay niya. Definitely ang financial standings sa syudad sa Mandaue kay wa man gyud kita any documents. So from there, atong tan-awon kung unsay atong cash on hand, ang atong mga assets na habilin. Then diha ta mo buhat og budget niya sa atong mga programs and projects sa mga umaabot na mga buwan. Nabangay ta para sa atong pinanggang syudad sa Mandaue. Daghang salamat.
Unsa imong first agenda sa first 100 days?
Sa first agenda nato, mag-inventory ta, no, sa kani atong mga sakyanan, kani sa atong mga daghan man ning nadunggan na naa ni mga ubay-ubay gyud na mga job orders na dili mga qualified, mga ghost employee na mo na atong gusto ipasubay niya. Definitely ang financial standings sa syudad sa Mandaue kay wa man gyud kita any documents. So from there, atong tan-awon kung unsay atong cash on hand, ang atong mga assets na habilin. Then diha ta mo buhat og budget niya sa atong mga programs and projects sa mga umaabot na mga buwan.